He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa isang lumang bahay na nakatayo sa gilid ng bukirin, umugong ang tinig ng isang ama na puno ng bigat at ginto ang bawat salita. Habang naglalakad siya sa pasilyo, mabagal, may hawak na rosaryo, paulit-ulit niyang inusal, ang buhay ay parang lupa, anak, kung paano mo alagaan, ganoon din ang bunga. Sa kabilang silid, nakaupo ang kanyang buntis na anak na babae, nakayuko, hawak ang tiyan na tila may kinakausap na buhay sa loob. Ang hangin sa paligid ay mabigat, parang may hindi masabi, parang may lihim na nakatago sa bawat tingin. Anak, wika ng ama, habang lumapit at umupo sa tabi ng kanyang anak, may mga salitang kailangang manatili sa puso, hindi lang sa pandinig. Sa oras ng panganganak, hindi lakas ng katawan ang pinakamahalaga, kundi tibay ng loob at kalinisan ng damdamin. Napatingin ang anak sa kanyang ama, nangingilid ang luha. Tay, paano kung hindi ko kayanin? Humigpit ang hawak ng ama sa kamay ng anak. Ang mga sugat ng babae, hindi nakikita sa balat. Ang tunay na sugat ay nasa loob, sa oras na mawalan ng pag-asa. Pero tandaan mo, anak, ang dugo ng iyong nanay ay dumaloy din sa iyo. Ang tapang niya, dala-dala mo. Sumilip ang liwanag mula sa bintana, dumapo sa mga mata ng anak na tila muling nabuhayan ng apoy. Ngunit sa ilalim ng katahimikan, may gumugulong na tanong, bakit paulit-ulit na inulit ng ama ang tungkol sa mga sugat na hindi nakikita? Anak, dagdag ng ama, huwag mong kalimutan, hindi lahat na ipinapamana ng magulang ay lupa o bahay. Ang pinakamahalagang pamana ay ang mga salitang hindi natutunaw ng panahon. At isa lang ang kailangan mong tandaan, kahit dumilim ang paligid, may liwanag na nakatago sa loob mo. Huwag mong hahayaang mamatay yon. Napatitig ang anak sa sahig, habang pinapahid ang luha. May laman ang mga salita ng kanyang ama, ngunit may bigat din itong dala, bigat na parang may nakatagong kasaysayan na hindi niya pa naririnig. Sa labas ng bahay, naririnig ang ingay ng mga kuliglig, tila sinasabayan ang tibok ng kanyang dibdib. At sa bawat salitang binitiwan ng ama, mas lalo siyang nagtataka, bakit parang may tinutukoy itong sugat na hindi niya pa nalalaman? Biglang bumangon ang ama, lumapit sa lumang aparador, at may kinuha. Isang maliit na kahong kahoy na may nakaukit na pangalan, halos punit na sa katandaan. Ibinigay niya ito sa kanyang anak. Buksan mo, mahina ngunit mariing utos ng ama. Dahan-dahan itong binuksan ng anak. At sa loob ng kahon, isang sulat na dilaw na sa tagal, may halimuyak ng luha at pawis. Nakasulat sa harap, para sa anak na hindi ko nasilayan. Nanginig ang kamay ng buntis na babae. Napatingin siya sa ama, naghihintay ng sagot, ngunit nananatiling tikom ang labi nito, parang may bagyong pilit na pinipigil sa dibdib. Sa katahimikan ng gabi, narinig lamang ang marahang tinig ng ama, hindi lahat ng sugat ay sa iyo magsisimula, ngunit sa iyo matatapos. Nanginginig ang dibdib ng buntis na babae habang hawak ang lumang sulat. Ramdam niya ang bigat ng bawat letra na nakaukit sa lumang sobre. Para sa anak na hindi ko nasilayan, paulit-ulit niyang binabasa sa isip, ngunit hindi pa rin niya magawang buksan ang loob.
Tay, mahina niyang wika, halos pabulong, anong ibig sabihin nito? Sino ang anak na tinutukoy? Umupo muli ang ama, mabagal, parang pinipilit bigkasin ang matagal nang inilihim. Anak, may mga kasaysayang pilit kong itinago para maprotektahan ka. Pero ngayong dala mo na ang buhay sa sinapupunan mo, kailangan mo nang malaman. Bumigat ang hangin sa loob ng silid. Sa labas, humuhuni ang mga kuliglig na tila ba nakikisabay sa ritmo ng kanilang mga puso. Dahan-dahang itinapat ng ama ang mga mata sa kanyang anak. Noong kabataan ko, nagsimula ang ama, nanginginig ang tinig, nagkaroon ako ng kasintahan at bago pa man kami ikasal ng nanay mo, may isang batang hindi ko nasilayan. Hindi ko siya nakilala, hindi ko siya nayakap. Kinuha siya ng tadhana bago pa man siya makasilay sa mundong ito. Napakapit ng mahigpit ang anak sa kanyang tiyan, parang may dumaloy na kilabot at awa sa parehong oras. Tay, ibig sabihin, may nawala kayong anak bago pa ako. Tumango ang ama at humigop ng malalim na hangin. Ang sugat na iyon, anak, ay hindi gumaling. Hindi nakikita sa balat, pero bawat gabi, dala ko. Kaya ngayon, paulit-ulit kong sinasabi sa'yo, huwag mong hayaang mawala ang pag-asa. Huwag mong hayaang lumubog ka sa dilim gaya na naramdaman ko noon. Natahimik ang silid. Naririnig lamang ang mabigat na paghinga ng mag-ama at ang banayad na pag-ihip ng hangin mula sa bintana. Tay, umiyak na tanong ng anak, bakit ngayon niyo lang ito sinabi? Bakit sa oras na malapit na akong manganak? Hinawakan muli ng ama ang kanyang kamay at marahang pinisil. Dahil ngayon mo lang maiintindihan. Sa oras na dalhin mo ang bagong buhay, doon mo lang mararamdaman ang bigat at ganda ng pagiging magulang. At ngayon, nais kong ibigay sa iyo ang mga salitang bumuhay sa akin kahit halos mamatay na ako sa lungkot noon. Muling napatingin ang anak sa sulat. Marahang binuksan ang papel na halos nagdidikit-dikit na sa katandaan. Ang tinta'y kupas, ngunit bawat salita'y malinaw, parang tinig na bumabalik mula sa nakaraan. Sa aking anak na hindi ko nasilayan, sana'y naramdaman mo man lang ang init ng aking mga palad. Sana'y narinig mo ang una kong kwento, ang unang awit na inihanda ko para sa iyo. Ngunit bagamat hindi kita nayakap, lagi kang bahagi ng puso ko. Hindi mawawala ang iyong alaala, sapagkat sa bawat anak na darating, sa bawat dugong dadaloy, dala-dala ko ang iyong pangalan. Nangingilid ang luha ng anak habang binabasa iyon. Tay, kaya pala sinasabi ninyo na hindi lahat ng sugat ay nakikita. Tumango ang ama at muling nagsalita, mababa ngunit buo. Anak, dala mo ngayon ang dugo ng ating lahi. Ang bata sa sinapupunan mo, siya ang magiging sagot sa sugat na matagal kong tinaglay. Hindi mo man kilala ang naunang nawawala, pero ang buhay na dala mo, siya ang liwanag na tatapos sa dilim. Ngunit hindi pa rin maalis sa dibdib ng anak ang takot. Tay, paano kung hindi ko kayanin sa oras na panganganak?
Paano kung?" Nabitin ang kanyang tinig, tila natatakot isatinig ang mga pangamba. Ngumiti ang ama, mapait ngunit may lakas. "Anak, tandaan mo ang ginintuang salita na iwan ko. Kapag dumating ang sandaling pakiramdam mo ay katapusan na, isara mo ang mga mata mo at alalahanin ito, ang dugo ng iyong ina, ang tapang ng iyong ama, at ang pag-ibig ng Diyos, lahat iyan ay nasa loob mo, hindi ka nag-iisa." Nag-iba ang ihip ng hangin. Parang gumaan ang dibdib ng anak, ngunit sa parehong sandali, may kirot na hindi maalis. Ang lihim na nakaraan ng kanyang ama ay naging bigat din sa kanyang puso. Habang patuloy siyang nakatingin sa lumang sulat, unti-unting lumulutang sa kanyang isipan ang mga tanong na hindi pa rin nasasagot. Kung may anak na hindi nasilayan ang kanyang ama, sino ang ina ng batang iyon? Bakit hindi niya kailanman nabanggit ang pangalang iyon sa kanilang pamilya? Napatingin siya sa ama, at sa unang pagkakataon, napansin niya ang lalim ng mga kunot sa noo nito, mga bakas ng sugat na hindi kailanman naibahagi noon. "Tay," mahina niyang wika, "sino siya? Sino ang nanay na anak na iyon?" Natigilan ang ama, parang napako sa kanyang kinaupuan. Ang kanyang mga mata ay naglakbay sa kawalan, habang ang kanyang mga kamay ay mahigpit na kumapit sa rosaryo. Parang may bumabalik na alaala na pilit niyang itinataboy. Ngunit bago pa siya makasagot, biglang umalingawngaw ang tinig ng nanay mula sa kusina. "Handa na ang hapunan." Parehong napalingon ang mag-ama. Ngunit sa puso ng buntis na anak, mas lumalim ang tanong, at mas naging mabigat ang katahimikan ng kanyang ama. Habang papalapit sila sa hapag, dala ng anak ang kahon at ang sulat, at dala rin niya ang katanungan na hindi pa sinasagot. At sa bawat kagat ng kanin, sa bawat tunog ng kubyertos, ramdam niya ang bigat ng lihim na nakabitin sa hangin. Pagkatapos ng hapunan, bumalik siya sa silid, mag-isa, at muling binasa ang sulat. Ngunit sa likod ng papel, may isa pang nakasulat, maliit, halos hindi mabasa. Mabigat ang bawat patak ng ulan sa bubong ng lumang bahay, tila ba bawat hampas ay kumakatok sa nakatagong lihim na matagal nang ikinukubli ng kanyang ama. Nakahiga ang buntis na babae sa banig, ngunit hindi siya dalawin ng antok. Nakatitig siya sa sulat na hawak, paulit-ulit binabasa ang linyang nakasulat sa likod. Ang tunay na sugat ay hindi pagkawala, kundi ang lihim na kailanman hindi nasabi. Nagpalingalinga siya, para bang ang dingding ng kanilang silid ay may sariling tinig, may mga mata na nakamasid. Ang tibok ng puso niya ay bumibilis, hindi lamang dahil sa bata sa kanyang sinapupunan, kundi dahil sa bigat ng katanungang bumabalot sa kanyang isip. "Tay," mahina niyang tawag mula sa silid, inaasahang maririnig ito ng kanyang ama sa kabilang kwarto. Ngunit walang sumagot, tanging lagaslas ng ulan ang naging tugon. Bumangon siya at marahang lumakad, dala ang maliit na kahon at sulat. Pagbukas niya ng pinto, nakita niyang nakaupo pa rin ang kanyang ama sa lamesa, hawak ang rosaryo, nakayuko, parang nagdarasal ngunit may pinipigilang luhang ayaw pumatak. "Tay," muli niyang wika, nanginginig ang tinig, "sino siya? Sino ang ina na anak na iyon?" Dahan-dahan itong tumingin at sa mga mata niya, kita ang bigat ng nakaraan. "Anak, siya ang unang babaeng minahal ko.
Bago ko nakilala ang nanay mo. Tumigil ang oras para sa anak. Hindi niya inasahang maririnig ang ganoong katotohanan mula sa kanyang ama. Bakit niyo itinago? Bakit niyo hindi sinabi kay nanay? Napapikit ang ama, mariing hinugot ang hininga. Dahil ang lihim na iyon, siya ang sugat na hindi ko na muling binuksan. Pinili kong manatiling tahimik upang hindi masira ang pamilya natin. Pero bawat araw, dala ko ang bigat. At ngayon, anak, ayokong madala mo rin iyon. Lumapit ang buntis na babae at naupo sa tabi ng kanyang ama. Tay, ibig sabihin, ang sulat na ito, para sa anak na hindi niyo nasilayan sa kanya. Tumango ang ama, mabagal, mabigat. At ang sulat na iyon ang tanging naiwan sa akin. Ang mga salita ay naging kasabay ng rosaryo ko, araw-araw kong dinadala sa panalangin. Naluha ang anak. Pero tay, bakit nakasulat doon na hindi pagkawala ang sugat, kundi ang lihim na hindi nasabi? Huminga ng malalim ang ama at tumitig sa kanyang anak, halos pabulong ang tinig. Dahil ang nanay mo, anak, alam niya. Alam niya lahat. At pinatawad niya ako. Namilog ang mga mata ng anak, nanginginig ang kanyang mga kamay. Ibig sabihin, alam ni nanay? Pero bakit parang wala siyang ipinapakitang galit? Ngumiti ang ama, malungkot ngunit may pag-asa. Anak, iyan ang pinakamahalagang ginintuang aral na dapat mong dalhin. Ang lakas ng babae ay hindi nasusukat sa kayang isigaw, kundi sa kayang patawarin at pagtiisan. Ang nanay mo, siya ang nagtahi sa sugat na iniwan ko. At ikaw, ikaw ang bunga ng kanyang tapang at pagpapatawad. Tumulo ang luha ng anak, kasabay ng marahang paghaplos niya sa kanyang tiyan. Tay, kaya pala lagi niyong sinasabi na ang sugat ng babae ay hindi sa balat nakikita. Mahigpit na tumango ang ama. Ngayon naiintindihan mo na. At sa oras na isilang mo ang iyong anak, dalhin mo ang lahat ng ginintuang salita ko, hindi bilang bigat ng nakaraan, kundi bilang gabay sa kinabukasan. Sa labas, humina ang ulan at unti-unti na lamang naging marahang ambon. Sa loob ng bahay, nanatiling mabigat ngunit magaan din ang hangin, parang ang bigat ng lihim ay nagsimulang kumawala. Tahimik silang nagkatitigan ng kanyang ama, habang ang kanyang kamay ay nasa tiyan at ang kamay ng ama ay nakapatong sa ibabaw nito. At sa sandaling iyon, naramdaman niyang ang buhay na nasa kanyang sinapupunan ay hindi lamang simula, kundi tulay na magtatapos sa sugat na matagal nang nakabaon sa kanilang pamilya. Ngunit sa kanyang dibdib, may bagong tanong na unti-unting nabubuo, paano niya maipapamana sa kanyang anak ang parehong tapang at pagpapatawad na nagligtas sa kanilang pamilya? At habang nananatili sila mag-ama sa katahimikan ng gabing iyon, ang sulat ay nakahimlay pa rin sa kanilang pagitan, parang lihim na hindi pa lubos na naisusulat ang wakas. Sa sumunod na araw, nagising ang buntis na babae sa marahang pag-awit ng kanyang ina sa kusina. Ang himig ay pamilyar, tila awit na nagpapaalala ng mga gabing siya'y bata pa at pinapatulog sa bisig ng kanyang ina. Ngunit ngayong siya'y may dinadala na ring buhay, iba ang dating na awit, mas malalim, mas makahulugan. Lumabas siya ng silid, dala pa rin ang maliit na kahon at ang lumang sulat. Nakita niya ang kanyang ama at ina na magkatabing nakaupo sa mesa, tahimik na nagkakap.
Walang salita, ngunit dama niya ang kasunduan sa kanilang mga mata, isang unawaan na hindi na kailangang ipaliwanag pa. Umupo siya sa tabi nila at dahan-dahang inilapag ang kahon sa mesa. "Tay, Nanay," mahina niyang sabi, "natutunan ko kagabi na hindi lahat ng sugat ay kailangang ikoble. May mga sugat na nagiging daan para maunawaan natin ang tunay na halaga ng pamilya." Tumingin ang kanyang ama, may luhang nagbabanta sa sulok ng mga mata, at marahang tumango. Ang ina nama'y ngumiti, hinaplos ang kanyang pisngi at saka tumingin sa kanyang tiyan. "Anak," wika ng ina, "ang pinakamahalagang pamana ng magulang ay hindi ang kayamanan o ari-arian, kundi ang kakayahang magmahal at magpatawad, kahit gaano kahirap." Napaluha ang anak, sabay hawak sa kanilang mga kamay. "Tay, Nanay, ipapangako ko, ang batang ito ay lalaking dala ang inyong mga salita, ang tapang, ang pag-asa, at ang kapatawaran." At sa sandaling iyon, tila nabura ang bigat ng mga lihim na matagal nang ikinoble. Ang lumang sulat ay hindi na lamang alaala ng sugat, kundi naging simbolo ng bagong simula. Sa labas, unti-unting sumikat ang araw mula sa ulap, ang mga patak ng ulan ay nagiging bahaghari sa mga dahon ng bukirin. At sa loob ng tahanan, tatlong henerasyon ng pag-ibig at aral ang nagtagpo, isang ama na naghilom mula sa sugat ng nakaraan, isang ina na nagpatibay sa pamilya sa pamamagitan ng pagpapatawad, at isang anak na magpapatuloy ng ginintuang salita para sa susunod na buhay na darating.